Ay ngayon, kanina, sino patama?
Kulang-kulang walong libo eh. Tatlong numero lang.
Sino patama mo kanina?
Wala, walang patama kanina.
Wala din. Kanina umaga wala din.
Wala rin. Wala rin.
Ay, <laughs> maligo ka na muna ng hugas bigas.
Hmm.
May tattoo ko pala ng ano eh.
Wala na ho kayong ano?
Ha?
Talaga rin.
Wala na ho kayong metal sa katawan?
Oh, Roma rin eh.
Hmm.
Tal, excuse.
Ay, kuya na pala.
Live na pare.
Video lang.
Video.
Pinasa ko kay Monard yung tatlo, yung ano, sabi, oh, mada. Sabi ko, magkano kaya rin? Pag,
Ano daw?
oh, malaki-laki daw yun. Pangit daw pag maliit yun. Kailangan yung malaki.
Ale. Ano ba, mapatataw ka?
Oo, ano, ano. Ang ganda noon.
May panlagay pa ako din eh. Tatlong, tatlong mukha ng Santo Niño din eh. Sakto din eh. Wala pang pira. Ay, pa mo, wala pa, pero hindi pare. Kahirap ng buhay.
Oo.
Tutusok kayo, wala mo lang may hanap buhay mo. Ikaw naman may sinusustento eh. Kakahirap ng iyong.
Tagal pati.
Hmm.
Matagal yan eh. Yan, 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 sa baraso yan, sa baraso yan matagal eh.
Tagal eh. Mga pitong oras yun. Pare, pito ore.
Oo.
Oras.
Diretsuhan.
Hmm. Kaya ko naman hanggang largo, largo eh.
Oo, matagal. Oo. Gutom na magtatato pa.
Ah, eh. Ikaw ako ha.
Ay, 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 tata ko kontratahin mo ano, may kaya yan, wala. <laughs> Sabi ko lang.
Pagkatapos eh, tatagay ng mga tig dalawang red horse. Hindi ako pwedeng
Ay, ano rin sa ano, ano.
Ha?
Tatlong parte na lang.
Ay, sa? Meron.
Nakatayo po.
Tapos, yan yung pagkamay.
Kamay sa likod.
Matalik.
Wala na kayong metal.
Wala na. Ay.
Wala, wala.
Gigil eh.
<laughs> Bawal ka ngayon tumabay. <laughs> Bawal ngayon tumabi yan.